So yan mga kamaster, magandang araw po ulit sa inyong lahat. Bali ngayon, gagawa tayo ulit ng panibagong video tutorial. So ngayon naman, ang aking ituturo sa inyo ay ang Y-delta control circuit. So ayaw guma ayaw mag-steady ng ating camera. So ayan. So ayan, okay na mga kamaster. So yun nga, uh, ang gagawin natin ngayon ay Y-delta control circuit. So ito po yung ating gagamiting diagram, no? Ang gagamitin nating device ay tatlong contact relay imbis na tatlong magnetic contactor. So madalas po kasi sa ginagawa kong control circuit, ang madalas kong gamit ay itong mga contact relay. Uh, madali sa wiring installation, troubleshooting, mas madali din. At uh, pag ganito yung ginamit mo, malinis tingnan yung iyong control panel. Kumbaga yung power circuit, ang ginagamit ko lang po doon ay ang magnetic contactor, no? Ito, pang control lang to mga kamaster. So sa Y-delta, ito ang ating gagamitin sa Y, at ito naman yung ating delta connection. So mamaya papaliwanag natin kung saan ba ginagamit yung uh, control na yan. Pero ngayon, uh, simulan muna natin yung wiring installation. So unahin na natin mga kamaster, itong sa unahan. Kung mapapansin nyo mga kamaster, mukha siyang stop-start. So yun yung ating gagawin. Gagawa muna tayo ng stop-start control circuit. So kuha tayo ng maikling wire. So ayan, maikli. Maikli at mahabang wire para sa ating momentary push button. So kuha lang tayo ng wire mga master, no? Tapos isang mahabang wire. So pagka pagsamahin lang natin to. So ayan. At kunin natin yung stop push button. So lagay lang natin sa normally close. So ayan. Bali, itong maliit na wire, pupunta naman to sa normally open na push button. So lagay lang natin sa normally open.
Lagay lang natin ito, master. Tapos, uh, lagyan na rin natin ng wire yung isang normally open natin. So, ito, lalagyan natin ito ng mahabang wire. Ito, okay na to. Bali, yung ginagawa natin kamaster, ito po, itong part na to. Itong may mga push button, no? Lagay lang natin ito sa normally open. So, yan. Okay na yung ating push button. Yan. Yan po yung itsura ng ating push button. May dalawa siyang mahabang wire. So, yung isang mahabang wire na galing normally close, pupunta po yan sa normally open ng ating relay. Ito po. No? Yan, makikita nyo mga master, ito. Itong isang mahabang wire na to, pupunta sa normally open. So, dito po yan pupunta mga master. At yung isang mahabang wire naman na galing sa normally open push button, pupunta naman po siya sa coil ng ating contact relay. So, kaso meron naka-jumper sa kanya na maliit, no? Papunta na sa normally open na dito. Galing sa normally close. So, ang tawag dito ay holding contact. Sa mga hindi pa marunong sa stop start, mga kamaster, uh, pwede nyo po yan panoorin sa ating YouTube channel. Uh, hanapin nyo lang doon, stop start tutorial. So, lagay lang natin ito dito. Oops. Ayaw ah. Lagay lang natin. At yung pinarallel natin maliit na wire, lalagyan sa ibabaw. So, pilipitin lang natin ng konti. So, yan. Tsaka natin ilagay. So, yan mga kamaster. Bali, tapos na po yung ating stop-start control circuit. So, next naman natin, uh, sa ating ladder diagram. So, si timer naman, no? Si timer, nagparallel kay uh, contact relay natin. So, itong timer, uh, parallel dito sa ating coil nito. So, kuha tayo ng mahabang wire. So, ito. Itong kulay green, ilalagay ko dito sa ibabaw. So, parehas lang naman yan, no, master. Kung dito o dito, parehas lang naman yan. So, dito na ako sa ibabaw para madali.
So, idiretso natin to sa coil ng ating timer. Next naman, so tapos na tayo dito sa coil number one at uh, sa ating timer. So, dito naman tayo sa baba, yung tinatawag nating Y at delta. So, sabi dyan, uh, paparallel tayo ulit kay normally open dito, kay normally open, papunta sa normally closed ni timer. Tapos, papunta sa normally closed ni delta. So, ito yung delta natin, ito yung Y natin, no? So, yun. Pero, ang gagawin natin, hindi na tayo pupunta dito, no? Mag-jumper na lang tayo mula dito, papunta rito. Kasi itong wire na to, pumunta rin naman dito. So, jumper lang tayo. So, jumper lang natin to. Dapat pala, hindi mo natin hinigpitan. Okay. Tapos sabi, papuntang normally close. Ito, common. Yung katabi po ng supply ng coil, yan po ay common. So, ilagay natin dito yan sa baba. At ang common na to, ang normally close nito, master, itong katapat niya, no? Ito, normally close to. So, itong normally close na to, papunta dito sa normally close ng delta. So, lagyan natin. Lagyan natin to, normally close. Lagay natin dito sa normally close ng delta. Hindi tayo kumuha. Papunta naman daw sa uh, Y, no? Sa ating uh, Y connection sa coil na mismo nito. So, jumper, uh, papunta tayo dito sa coil nito. So, kuha tayo ng wire. So, yan, kasya naman. Mm-hmm. Siya nga pala mga kamaster, no? Uh, kung gusto niyo magtrabaho sa mga electronics company, lalo na dito sa PEZA Rosario, Cavite, no? Yung halos lahat ng company dito, ang trade test, pag mag-apply ka ng electrician, ang trade test po ay Y delta. Kung di Y delta, stop start. Kaya, kailangan yung pag-aralan niya kung gusto niyo uh, pumasok sa isang kumpanya. So, natapos na natin tong Y connection. So, punta naman tayo ng delta connection. So, sabi dito, paparallel tayo ulit. Dito ay normally open, papunta naman sa uh, normally open ni timer. Tapos, normally closed ni uh, Y connection. So, Ah, hindi na tayo mag-ano, dito na lang, no? Kasi ito po ang common, normally close. Yung katabi po ng normally close, ito po ang normally open. So, itong normally open, lalagyan, lalagyan natin ng wire. Pupunta sa normally close ni Y connection. So, lagyan natin. Balatan natin yung ating wire. Papaliwanag natin mamaya pagkatapos natin mag-wiring kung bakit ba kailangan ito. Ano ba yung iniiwasan natin na magkaroon. So, yan. Pupunta daw sa normally close ng ating, oops, masyadong mahaba. Ito. Tapos, normally close, papunta naman dito sa ating coil ng ating delta. So, ayan. So, lagay lang natin ng wire dito. So, ayan. Kompleto na ang ating control circuit. Ah, may kulang pa pala. Yung ating supply. Wala pang supply. So, supplyan natin yan mga ka-master. Balik tayo ng wire pang supply. So, ito. No? Lagay natin tong line one sa push button. Lagay lang natin. Lagay natin dito sa ating normally close. Saan ang common dito? So, ayan. Meron tayong uh, line one. So, ngayon naman, line two naman. Mga line two ng lahat ng ating coil. So, ayan. Lagay natin dito sa parallel lang tayo, no? Para sa lahat ng line two ng ating coil. So, ayan.
Naduling tayo mga kamaster. Dito yan. <laughs> Mali yung lagay natin ng isa, no? Normally close nito. Nailagay natin sa coil. Naku. Muntik na tayo sumabog dun, ah. So, yan. Break time na natin mga kamaster, no? Medyo gutom na tayo. Kaya siguro medyo naduduling-duling tayo. So, yan. Nilagay natin to dito. Ah, so, kailangan pa natin ng isang wire para sa kabila. Putol tayo dito. Kabila. Lagay lang natin dito. So, ayaw sumot mga kamaster. Yun, sumot din. So, ayan. Ito na tayo sa kabila. Mm-hmm. Sumamang tape. So, yun. Tapos na tayo mga kamaster. So, ilalagay na natin yung mga, mga device natin. Ito yung ating timer. So, nakaset siya ng uh, four seconds. No? Yan. Ang susunod nating sequence control naman mga kamaster ay ang A T S, no? Automatic Transfer Switch. So, ituturo ko rin yan next ano natin, tutorial. So, yan. Bali, kakabit lang natin to sa ating supply. So, yun. So, ilagay lang natin din dito. Mm-hmm. Ayun.
Tapos, isaksak na rin natin ka-master. Sure naman yan na walang puputok. No? Sure tayo lagi sa ating gawa. So, yan. Ayan, mga ka-master. Bali, may supply na po yan. So, testingin natin. Mm-hmm. Nagdikit yung ating wire. So, yun. Stop muna natin. No, nagdikit kasi. So, ayan. Yan mga ka-master. Uh, testing na natin ang ating control circuit ng Y delta connection. So, start natin. So, makikita nyo mga ka-master, yung Y yung gumana, no? Tapos, after four seconds, lumipat siya ng delta. So, para saan ba yung ganitong connection? Ang connection na ito ay para po sa ating mga motor na six leads out o yung five kilowatts uh, pataas. Ginagamitan niyang five kilowatts na yan kasi uh, yun nga, masyado siyang malakas. Kung ida-direct natin siya sa stop start na high speed kagad. Oh, mali ako mga kamaster. Pali, paliwanag ko pala muna yung Y, no? Tsaka delta. Yung Y po ang tinatawag natin na low speed ng motor. Ang high speed naman ay ang ating delta. Yan po ang high speed ng motor. Pag sinabi mong low speed mga kamaster, yung mahinang ikot ng motor. Yung mabilis na ikot ng motor, yan naman po ang high speed. So, mabalik tayo sa sinabi ko kanina kung bakit kailangan, no? Kasi kung five kilowatts yan at direct high speed ang iyong motor, so ang tendency niyan mga kamaster, no, magkakaroon ng fluctuation sa inyong mga circuits, sa inyong mga supply. Lalong-lalo na sa mga ilaw, no, magkukurapan yan. Sobrang lakas ng, uh, sobrang lakas niyang humigop ng kuryente sa high speed niya, no. So kaya ginagawa ng low speed muna bago mag high speed. Kumbaga warm up muna bago mag high speed, no. Yan po ang trabaho ni Y delta control circuit. So pagganahin pa natin, isa pa. So yan. Ito po yung ating Y, ito po yung ating delta. So mga kama-, mga kamaster, siguro ilalagay ko na lang din yung picture ng uh, power circuit, kung paano ba siya yung power circuit ng Y delta, mga kamaster. So yun, hanggang dito na lamang po ang ating tuto-, uh, tutorial. So gutom na talaga tayo mga kamaster, pasensya na kayo. Pero syempre tinapos muna natin tong tutorial natin. So magmimerienda muna ako mga, mga ayan, nabubulol na. Magmimerienda muna <laughs> ako mga kamaster at uh, gutom na talaga tayo. So maraming salamat po sa pagsuporta sa ating video tutorial. So hanggang dito na lang mga kamaster. Thank you po.